Sa Airport Terminal 2, mga ka-idol. Check yun, nandito ako mga idol, naghihintay. May hinihintay lang po ako mga ka-idol. 3 minutes lang po ako mga ka-idol. Magbaba na po. Ito, nandito ako sa terminal oh, mga ka-idol. Nandito po ako ngayon mga ka-idol. Ano po mga ka-idol oh. Nandito po ako sa terminal. Naghahanap po ng bibilihan mga ka-idol. Yun. Mga idol, ito po. Naglalakad po ako dito. <clears throat> Nandito ako sa Terminal 2. Mga idol, dito oh. Ito, mga puno mga ka-idol oh. Tignan nyo, ang ganda. Ganda pala tumambay dito sa Terminal 2. Ang lawak mga ka-idol. <clears throat> Super lawak na ito mga ka-idol. Napakasayang gumala dito. Ganda oh. <clears throat> Nihahatid lang po kasi ako kaya po ako pumunta dito. Uy, may Jollibee rin pala doon. Ito mga ka-idol oh. Punta ako sa Jollibee, bibili ako mga ka-idol. Nandun kanina ako sa dulo pero ngayon nandito na ngayon ako. Yan, hanggang dito na lang ako. Maraming maraming po sa lahat mga ka-idol. Bye bye po.